Kinilala ng Social Security System ang mga naging kabalikat nila sa matagumpay na pagtupad nila sa kanilang mandato. Kabilang dyan ang inyong P T V. May ulat si Gabby Natividad.
Sa loob ng animnapu't anim na taon, nakapagbigay ang Social Security System ng katangi-tanging serbisyo sa mga Pilipino. Bilang pagkilala sa milestone na ito, napagdesisyonan ng S S S na magbigay rin ng nararapat na pagkilala sa mga naging kasangga nila sa pagpapalawig ng kanilang operasyon at kabuuang misyon. Ilang organisasyon, personalidad, mga ahensya ng gobyerno at kumpanya ang nabigyan ng parangal sa kanilang Balikat ng Bayan Awards. Ilan sa kanilang naparangalan ay ang People's Television Network na tinanggap ni P T V General Manager Annalisa Puod, Land Bank, Mandaluyong L G U at marami pang iba. Samantala, lumagda din ang S S S ng Memorandum of Agreement kasama ang lokal na pamahalaan ng Taguig. Ito ay para masiguro na lahat ng mamamayan ng lungsod, kahit pa ang mga may kapansanan at ibang uri ng manggagawa, ay makakatamasa ng benepisyo ng S S S.
Ang tao walang pensyon, pagtanda ho, pampabigat sa pamilya. Kailangan ho, encourage talaga natin sila maging membro. We hope that the L G Us, barangays, government entities, and serve large employers follow suit so that S S S will be able to carry out its mission more efficiently and effectively.
Gabby Natividad, para sa Bayan.